Kamusta kayo, mga kaibigan? Kakaiba ang pagkukwentuhan natin ngayon. Narinig nyo na ba ang tungkol sa mga mangkukulam o mambabarang? Para sa marami, isa lang itong karakter sa mga libro, kwento ng ating mga ninuno o sa mga pelikulang Pilipino. Pero alam nyo ba na sa iba't ibang panig ng Pilipinas, lalo na sa mga malalayong probinsya, ang kwento ng mangkukulam at pambabarang ay hindi lang basta panakot na mga istorya ng ating mga ninuno at mga historiador? Ito nga pala muli si Tito Darbs. Mga kwento tungkol sa ating masagana at kamanghamanghang mitolohiya ang natatangi kong paksa. Halika, samahan niyo akong tuklasin ang mundo ng pangkukulam at pangbabarang sa Pilipinas. Ito ay isang paniniwala na malalim na nakaugat sa ating kultura at kasaysayan. Ito ay isang paniniwala na malalim na nakaugat sa ating kultura at kasaysayan, ang mga kwento sa likod nito at kung ano nga ba talaga ang katotohanan na laman ng mga sabi-sabi. Ang pangkukulam at pambabarang o mas kilala sa tawag na kulam ay isang sinaunang paniniwala at gawain na matatagpuan sa maraming kultura sa buong mundo, kasama na ang sa atin dito sa Pilipinas. Ang taong nagsasagawa nito ay tinatawag na mangkukulam o mambabarang. Ayon sa mga nakagisnang kwento, ang kulam at barang ay isang paraan ng paggamit ng mga supernatural na kapangyarihan o ritual para makapagdulot ng pinsala, karamdaman, kamalasan, o sa pinakamalalang resulta, kamatayan sa ibang tao. Kadalasan, sinasabing ginagawa ito bilang isang uri ng paghihiganti. Halimbawa, kung may isang taong nakagawa ng matinding kasalanan sa iyo, maaari kang lumapit sa isang mangkukulam para ipakulam siya. Karaniwang ginagawa ito sa pamamagitan ng pagdaraos ng ritual o mga maiitim na seremonya. Gumagamit sila ng ilang materyales tulad ng voodoo doll, karayom, bahagi ng katawan, o anumang pag-aari ng biktima, at pagbigkas ng isang orasyon sa Latin. May mga taong humiling sa kanila na gawin ito kapalit ng pera. Mga taong gustong maghiganti sa kanilang kaaway sa pamamagitan ng paggamit ng itim na mahika. Ayon sa mga lumang paniniwala, nagdadala sila ng mga mahiwagang insekto o uod sa loob ng katawan ng biktima hanggang sa lumabas ang mga ito mula sa balat. Upang maisagawa naman ang gayuma, kung saan maaari mong mapaibig ang isang dalaga o binata ayon sa iyong pabor, kailangan nilang magkaroon ng anumang bahagi ng katawan o pag-aari ng biktima. Sa pangkalahatan, gumagamit sila ng hibla ng buhok, madali nila itong makuha. Ang mga kwento tungkol dito ay iba-iba. May mga nagsasabing gumagamit ang mangkukulam ng manika na tinatawag na voodoo doll sa ibang kultura, kung saan anumang gawin mo sa manika, tulad ng pagtusok ng karayom, ay mararamdaman din ng taong kinukulam.
Mayroon ding mga paniniwala tungkol sa barang, isang mas matinding uri ng kulam kung saan di umano'y gumagamit ng mga insekto o maliliit na hayop na ipinapasok sa katawan ng biktima. Napakasakit daw nito at mahirap gamutin ng ordinaryong medisina. Mayroon ding usog, bati, at iba pang katulad na konsepto kung saan ang isang simpleng pagpuri o pagpansin, lalo na mula sa isang taong may malakas na enerhiya, ay maaring magdulot ng sakit sa isang tao, lalo na sa mga bata. Ngayon, bakit nga ba mas laganap ang mga paniniwalang ito sa mga rural na lugar o probinsya? Maraming posibleng dahilan. Una, sa mga lugar na ito, mas malakas pa rin ang impluwensya ng mga tradisyonal at animistikong paniniwala mula pa sa ating mga ninuno, bago pa man dumating ang mga dayuhang relihiyon. Ang mga ito ay naipasa sa bawat henerasyon sa pamamagitan ng oral tradition o pagkukwento. Pangalawa, ang kakulangan sa access sa modernong medisina at edukasyon ay maaaring maging dahilan kung bakit mas kumakapit ang mga tao sa mga supernatural na paliwanag. Kung ang isang tao ay biglaang nagkasakit ng isang misteryosong karamdaman na hindi maipaliwanag o magamot ng mga doktor sa health center, mas madaling isisi ito sa kulam. Ang paglapit sa isang albularyo o faith healer para tanggalin ang kulam ay nagiging alternatibong solusyon. Pero mahalagang tingnan natin ito sa mas malawak na perspektibo. Ang konsepto ng mangkukulam ay hindi palaging negatibo sa ating kasaysayan. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang ating mga ninuno ay may mga tinatawag na babaylan at katalonan. Sila ay mga spiritual leaders, healers at tagapayo ng komunidad. Sila ang nakikipag-usap sa mundo ng mga espiritu at gumagamit ng kanilang kaalaman sa mga halaman para manggamot. Sila ay iginagalang at pinahahalagahan. Nang dumating ang mga kolonisador, ipinakilala nila ang kanilang relihiyon at sinubukang burahin ang ating mga katutubong paniniwala. Ang mga babaylan at katalonan na dating respetado ay tinawag na mga bruha o mangkukulam na nakikipag-ugnayan sa demonyo. Ginawa silang masama sa paningin ng mga tao para mas madaling yakapin ang bagong paraan ng pagsamba at pananampalataya. Ang mga dating manggagamot na kadalasan nilang nilalapitan ay naging simbolo ng kapangyarihang itim at kasamaan. Ang imahe na ito ang nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan. Kaya kapag naririnig natin ang salitang mangkukulam, madalas ay imahe ng isang matandang babae na nakatira sa liblib na lugar at gumagawa ng masama ang pumapasok sa isip natin.
Nakakalungkot isipin na ang ganitong stereotype ay nagdulot na rin ng maraming kaso ng diskriminasyon at karahasan. May mga pagkakataon kung saan ang mga taong napagbintangan lang na mangkukulam, kadalasan mga matatanda o yung mga kakaiba sa komunidad, ay sinasaktan o itinataboy. Sa modernong panahon, paano natin dapat tingnan ang konsepto ng kulam? Ang agham at medisina ay nagbibigay sa atin ng mga lohikal na paliwanag para sa maraming bagay. Maraming mga misteryosong sakit na dati ay sinisisi sa kulam at barang ay mayroon na ngayong paraang magamot at mga medical explanation. Halimbawa, ang biglaang pananakit ng tiyan ay maaaring dahil sa isang medical condition tulad ng appendicitis o ulcer at hindi dahil sa ipinasok na insekto na ayon sa paniniwala ay dulot ng mambabarang ayon sa mga medical experts. Ang mga problema sa kalusugang pangkaisipan o mental health tulad ng depression o schizophrenia ay maaari ring maging sanhi ng mga pag-uugali na maaaring mapagkamalang resulta ng kulam. Mahalaga na maging bukas ang ating isipan. Habang nirerespeto natin ang mga paniniwala at kultura na ating nakagisnan, mahalaga rin na unahin natin ang mga solusyong base sa ebidensya at agham, lalo na pagdating sa kalusugan. Kung may nararamdaman, ang unang hakbang ay dapat ang pagkonsulta sa doktor. Kung nakakaramdam naman ng matinding kalungkutan o pagkabalisa, may mga propesyonal na handang tumulong. Hindi ito dapat ikahiya. Pero hindi rin natin maaaring basta na lang isantabi ang mga paniniwalang ito. Ang kwento ng mangkukulam ay salamin ng ating mayamang kultura, kasaysayan, at paraan ng pag-iisip bilang mga Pilipino. Sinasalamin nito ang ating mga takot, ang ating konsepto ng hustisya, at ang ating makasaysayan at malalim na ugnayan sa kalikasan at sa di nakikitang mundo ng mga kaluluwa at masasamang espiritu. Ito ay isang matanda at mahalagang bahagi ng kung sino tayo. Ang mahalaga ay matuto tayong paghiwalayin ang alamat sa katotohanan at ang paniniwala sa mapanganib na pamimintas at labis na pagmamataas sa sarili na kadalasay pinagmumula ng pagkamuhi at inggit. Ang mga kwento ay pwedeng manatiling bahagi ng ating kultura, pero hindi ito dapat maging dahilan para manakit o manghusga ng kapwa. Sa halip na matakot, gamitin natin ang mga kwentong ito para mas maintindihan ang ating pinagmulan at ang iba't ibang kulay ng kulturang Pilipino. Ang mundo ay puno ng hiwaga at ang Pilipinas ay mayaman sa mga kwentong tulad nito. Ang alamat ng mangkukulam ay isa lamang sa napakaraming kwento mula sa ating kultura na talaga namang gigising sa iyong natutulog na takot, napakarami. Ito ay paalala na ang ating pagka-Pilipino ay hinubog hindi lang ng mga nakasulat sa libro ng kasaysayan, kundi pati na rin ng mga kwentong ibinubulong sa dilim na naipasa mula sa ating mga ninuno. Ano sa tingin ninyo? Naniniwala ba kayo sa kulam? O para sa inyo, ito ay bahagi na lang ng nakaraan?
I-comment nyo naman ang inyong mga opinyon at kwento sa ibaba. Gusto kong marinig ang pananaw ng bawat isa. Salamat sa panunood at sa pagsama nyo sa ating paglalakbay ngayon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at gusto nyo pang makatuklas ng iba pang mga interesanteng kwento tungkol sa ating kultura, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at syempre mag-subscribe sa ating channel. Pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Ako nga pala si TitoDarbz, mga kwento tungkol sa ating masagana, nakagigimbal at kamangha-manghang mitolohiya ang natatangi kong paksa. Hanggang sa muli, paalam.